Ayun mga gawiks, ang masayang hapon sa lahat, no. Ngayon ay katatapos lang ng malakas na ulan dito ngayon mga gawiks. Ayan, basa yung ating kapaligiran, no. So sa hapon na ito ngayon mga gawiks ay mayroon tayong gagawin, no. Yan, para dumami yung ating aloe vera, tayo ay mag-transplant ulit. Sapagkat yung ating mga na-transplant mga gawiks na 10 plastic galon ng mineral water, ayan na. Ayan mga gawiks ay isang piraso lang yan. Nung tayo ay nag-transplant dyan ay isang piraso, ngayon marami na. So sa 10 piraso na yan mga gawiks, lahat sila ay may mga anak-anak na, no. Ayan. So ayan yun, pangalawa, ito yung una, ayan. So ngayon, ang ating gagawin mga gawiks, dahil sa dumami na sila dyan ay bawasan natin yan. Yan, ayan yung ating mga na-transplant, no, na mga aloe vera, no. Ayan, dumami na sila. Sa bawat isa na ating na-transplant dyan ay nanganak na ng nanganak. Ayan. Ito yung siguro yung malaking malaki na to mga gawiks. Ito yung ating na-transplant dyan. At ayan yung mga anak niya, no. Ayan, sa mga paligid. So katulad nito, malaki na. Siguro ito yung ating na-transplant dyan. So ito pa yung isa, no. Yan, yung mga malaki na to, yan yung una nating na-transplant dyan. So lahat sila ay may mga anak-anak, no. Kaya ngayon tayo ay naghanda dito mga gawiks. Ayan yung mga dati nating pinagtaniman, no, ng ating mga pananim. Ayan. So diyan natin ilagay ngayon. Ayan, mag-transplant tayo diyan mga gawiks. So yan ay dagdagan pa natin, 12 piraso yan. Pwede natin gawing nating 20 yan para mas marami tayong aloe vera dito sa ating kapaligiran, no. So ayan. Diyan tayo mag-transplant mga gawiks. So ayan na mga gawiks, no, mag-start na tayo nga mag-transplant. Yan, dito sa mga plastic galon na yan para yung ating aloe vera ay mabawasan yung kanyang mga anak-anak dyan. Ayan, marami na. So yan ay 10 piraso to. Ngayon ay magbawas tayo ng iilang piraso dito. Yan, kukunin lang natin yung isa. So yan mga gawiks, no. Yan. Kukunin natin ng isang piraso. Ayan. So ngayon dito natin ilagay mga gawiks. Yan, ibabao natin dyan. Tapos yan ay dagdagan natin ng lupa sa ibabaw. So ang aloe vera mga gawiks ay hindi naman masilan. Hindi masilan na itanim to. Yan. Kahit sa medyo mabato-bato na konti, basta may tubig, buhay na buhay yan. So ito pa mga gawiks, mayroon pa tayong kukunin dito. So yan, malalaki na yung iba, no. Yan, malalaki na.
Masikip na kasi sila dito mga gawiks, no? Masikip na kaya nag-anak ng nag-anak yung ating itinanim dito, no? Yung ating na-transplant. So kukunin natin tong isa mga gawiks para medyo malaki na tayong konti. So ayan, ayan yung kanyang ugat, no? At siyempre ito mga gawiks ay mag-uugat dito. Tapos yan, mag-aanak. Dadami. So ayan. So ganun lang kadali magparami ng aloe vera. Yan. Basta yan ay <clears throat> makaugat at dadami na yan at dadami yan dyan sa loob katulad nga nito. So ayan. So dito sa itaas, yan. So kunin pa natin tong isa mga gawiks. Yan. Kinamay na natin, no? Kinamay na natin. So ayan, basta lang may ugat. Ayan, may ugat siyang kasama. Dito natin itanim. Ayan, nakatatlo na tayo, nakatatlo. At siyempre yan ay <clears throat> didiligan natin mamaya. So natanggal yung isang dahon niya mga gawiks. Oh. Yan. Iusog lang natin yung ating unang na transplant. Yan. Green na green sila mga gawiks, no? Yan. Yung pinakapuno niya mga gawiks na malaki na. Ayan nga. So yan, tama na yan mga gawiks. Medyo nabawasan na natin. Nakatatlo tayo, no? Kukuha pa tayo ng iba doon. Yan, dito. Ayan. So yung ating dalawang balde dito mga gawiks, yan ay luya. Yan, luya natin yan. Ayan, dito natin nga nilagay, no, sa balde ang luya. So yan. Pwede na tayo makaharvest niyan mga gawiks. Nandyan sa ilalim, sa lupa, ang luya natin. Ayan. So ito pong isa mga gawiks, kukuha tayo dito, no. Ayan. Itong isa na to, kukunin natin. Medyo madulas na. Dahil sa basa yung ating kamay. Ayan. Mabigat. <laughs> Mabigat yung mabigat. So ayan na mga gawiks, no. Yung pinaka malaki na siyang nagbigay ng maraming mga anak-anak dyan. Ayan. So ito ay nabawasan na natin. So ang kasunod na bawasan natin ay ito naman. Yung medyo maliit, mayroon tayo dito sa tabi. Yan, kunin natin. So yan. So dikit-dikit sila mga gawiks. Yan, kamayin natin para masalat natin yung ugat doon sa ilalim.
So ayan mga gawiks, nalaglag na. Ayan yung ugat. So ito, yan ang pang-apat. Pang-apat na to. Yan. So ito mga gawiks ay ating panglima. Yan, kukunin natin tong medyo malaki-laki dito, no. Maiwan yung medyo maliliit dyan. So ito yung panglima natin. So ayan, may kasamang maliit. Ayan, ayan mga gawiks. So ibaon natin dito. Yan. Kasama yung kanyang ugat. Ayan yung ugat niya, no. Ibaon natin sa ilalim. So ito yung malaking malaki na to. Yan yung ating itinanim, no. Yan. So yung kanyang mga anak nandito sa mga gilid. So alisin natin para yan, dalawa, dalawa yung ating nakuha. Kaya dalawa yung <laughs> ating paglagyan dito. So ayan. So malapit na tayong matapos. Mabilis lang, mabilis lang ang ating pagtanim dito, no. So yun, dagdagan lang natin ang lupa to mga gawiks, yung ating kulang na lupa dito. Yan, dagdagan lang natin yan. So ito na lang. So kukuha pa tayo ngayon ng ibang pagkuhanan. So itong mga maliit na ito mga gawiks, ayan, kunin na lang natin, sayang. Ayan. So ayan na. So itong malaki mga gawiks, mukhang hindi tatayo dahil sa mabigat. Mabigat yung kanyang mga dahon, no. Ayan, ang laki-laki na, ang taba-taba ng kanyang mga dahon, makapal ang laman sa gitna. Kaya yung ating plastic galon ay medyo maliit na sa kanya. So kukuha na pa tayo ulit ng bago mga gawiks, no. Ayan, bago para isa dyan, lima pa yan. So dito naman tayo kukuha, no. Kukuha tayo ng medyo mas marami. Marami yung kanyang laman na ating <laughs> mga anak-anak niya. So ito mga gawiks, itong dalawa na to, no. Yan, ang dami niyang daming mga anak. So yan, pati ito. So ito na yung ating dadalhin muna mga gawiks doon. At yan ay ating, yan. Dito tayo kukuha. So yun, aloe vera kayo dyan. Yes, yahoo. Sinong may gusto dyan? Ayan, ang kapal-kapal, ang taba-taba ng dahon. Daming laman yan. Yan. Yan ay siyempre, sabi nga nila ay ginagamit para sa pagpapalago ng buhok. So ito mga gawiks.
So ito na ngayon mga gawiks, nasungkit na natin doon sa ilalim, no. At hilain na natin, hugutin na natin yung mga anak na to. Yan. So marami pang maliliit sa gitna. So ito lang ang ating kunin, no. Ayan. So ilang piraso to mga gawiks, medyo marami, apat. So yan ay ating, yan, itanim natin dito, no. Yan, dadami talaga tayo dito ng aloe vera. Yan. Ang laman sa dahon sa loob. Yun, no, sayang. Sayang nga ito eh. Naputol. So yung laman niya na dahon dito mga gawiks, pag binuksan mo yung dahon, yung laman sa gitna, ayan yung ginagamit. Ginagamit, pinampahid, o may nakita ako niyan ay blender. Ginainom yung kanyang katas. Dahil yan ay mayroon ding parang gamot sa kalusugan, pampagana sa katawan, pampasigla. Ayun ay di, no. So itong mga maliliit na to, ayan, dalawa na to, tamang-tama na to dito. So ayan. So ang nagamit lang natin ay tatlong plastic galon dati natin pinagtaniman, no. So marami pa doon na pwede nating i-transplant. Kaya siyempre tama lang muna ito. At dagdagan natin, paramihin pa natin ito mga gawiks. So yan, madali lang, mabilis lang gawin, no, pagtanim ng aloe vera. So ayan na nga, nakatapos na tayo sa hinanda natin, no. Ayan yung mga hinanda nating mga plastic galon na ating tinaniman ng aloe vera, no. Ayan, tatlo lang yung ating, yan, tatlo lang yung ating nakuha doon. Marami pang naiwan na pwede nating i-transplant mga gawiks. So ayan yung ating mga na-transplant, no. Yan, yan, yan. So yun. So marami pa dito. Ayan, marami pang mga pwedeng i-transplant. Ayan. Ang dami. So yan ay nahuhulugan na ng mga dahon dito sa mangga kung kailan ay tayo'y namitas dyan ng bunga ng mangga, no. So yun lang mga gawiks. At masayang buhay sa lahat dyan. Saan man tayo naroon mo. Saan mang sulok ng daigdig. Tanim-tanim pag may time. Mga halaman, mga gulay. At kung ano paman na siyempre makapagbigay sa atin ng kasiyahan, kaligayahan. Siyempre, lalo na sa gulay mga gawiks, tayo ay siyempre malaking pakinabang, makatipid tayo sa ating pangangailangan sa araw-araw. So yun na nga, mayroon na nga tayong aabangan dito mga gawiks, no. Sapagkat yung ating tinanim na patulad nito, patula, na swerte talaga itong patula na to mga gawiks dahil sa tag-ulan na ngayon, ayan na nga, mayroon na tayo ditong antayin na mapipitas sapagkat may bulaklak na at nagbubunga na, ayan, binalot na. So ayan, nakabalot na ang bunga mga gawiks. So Yan ay dalawang puno, no. Ayan yung isa. Nandito naman yung isa. So marami, magiging marami ang ating patulahan dito mga gawiks sapagkat ayan na nga oh. So yan, marami tayong binhi na ipinamigay niyan mga gawiks. Yung mga binhi na ating ipinamigay doon sa ating mga ka-YT friends. Ayan, sa ating mga ka-GC, meron tayong naibigay niyan at yun ay hindi ko sure kung sila ay nakapagtanim na. Kung sila ay nakapagtanim sa naibigay natin, no, yan ay sigurado na may antayin silang magiging bunga katulad niyan. So yan yung mga buto, yan na ating natanim dyan. Ito nga ang ating mga pulang patula, no, na hindi natin inakalang mabuhay dyan sapagkat yung kanyang <clears throat> mga buto ay tinapon lang natin dyan. Nabuhay. Ayan yung patula. Ayan, no. Yan, mga binhi ng patula yan na yung buto niya ay naitapon dyan, no. So yun lang mga gawiks. Muli, masayang buhay sa lahat dyan. Bye bye, yahoo!